Work hard, play hard.
Oo. Oo.
Meg?
Mapa-repair ko tani, no?
Ano, Meg?
Mapa-repair ko tani sang cellphone.
Ano na problema, Meg?
Ang backlight.
Ay. Ano na, ano na?
Na, ano na, gulpi lang napatay.
Hmm, ano, dagdag?
Wala man.
Hmm, sige, sige, sige. Eh, ano na sa problema?
Ano, ang backlight mo.
Hmm. Sige, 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 lang ah. Na ano ni, uh, nahulog guro ni, nahulog.
Wala man, no?
Hmm, tukalo. Hmm, ah.
Hmm.
Ah, gi, repairon ta lang ni.
Kaso nung akong budget, fifty lang. Dasig mo na na no?
Emotional damage.
Sige, sige. Nang, eh, mo fifty backlight lang to, danay liog kandila.
What?
Ha? Liog lang kita.
Sige, sige nong, anon tan ano nga.
Sige, baka lang to kay, ano na, may, may gamitan ta sina. Para sa imo cellphone niya fifty ang bayad, ha?
Nong, ari na kandila nong.
Ah, ari na, kay fifty lang yung budget. May ari ko sini, ano, para da nga repair.
Oo nong, dali man lang ni sa nong, kay nakita ko man sa YouTube.
Sa fifty mo nga budget, eh, ari gid may ari ko di para sa imo, sa imo backlight, no? Dali man lang kayo, dama mo, dali lang ah. Ari ko, friendly lang niyo, fifty pesos, oh. Oh, muni mo on mo ah, muni mo on mo. fifty pesos mo. Oh, ara. Oh. Ara na yun. Oh. Oh. Ara, ara kita na ha. Ara ha. Ipatsong ko suga ha. Ha. Oh, ano? Oh. Oh, may backlight ka na ha. May backlight ka na. Tao na tong ano ha. Tao na. Ara, tao na hara na ha. Ikaw na ni bahala ha. Good sa ni fifty. Good sa ni fifty, good sa ni ikaw na ni bahala sini ha. Ara, aya. Patsong ko niya. Ya. Ah, hari na to. Ari di, ang fifty oh. Ara, kandila yate ha.
Oo.
Ah, hari mo cellphone. Ah. Ah, kita mo itong tutorial ko sa imo gina.
Ah.
Ah, amo na, amo nang pansing fifty nga sa backlight ah, amo na.
Ah, mo na to gali no?
Oh, amo na sa okay na, goods.
Okay na, salamat gid Balik lang ko dito son.
Ah, na, na, okay na. Ah. Okay, bye-bye ah. Oo, sige, sige. Imo na lang kambyo, imo na lang kambyo, imo na lang kambyo. Sige, sige, balik ka dito sana. Eh, bunalan na kalata. Kata to, dito, lakat, lakat.
Ari man sa fifty nga goods goods na.